Ayun no, ang sarap ng ginataang alimango. Simple lang to mga soy. Tara, simulan na natin. Magpainit tayo ng mantika para sa paggisa. Kapag mainit na, ilagay agad ang bawang. Pag mabango na ang bawang, isunod na ang sibuyas. Konting gisa lang, tapos ilagay na rin ang iniwang kalabasa. Para hindi masunog at matuyo, dagdagan natin ng kaunting tubig at takpan para ma-steam ang kalabasa. Pag medyo malambot na ang kalabasa, tsaka natin ilagay ang crab. Dito pa lang timplahan na natin ng patis at paminta para kumapit kaagad ang lasa sa laman. Isa pa, mas masarap kung hinati nyo muna yung crab sa dalawa para mas pumasok yung gata mamaya. Itong sa akin, nakalimutan ko eh, di ilagay ko ng buo. Takpan hanggang kumulo. Kung gusto nyo ng maanghang, pwedeng isama agad ang sili sa paggisa. Pero ako, ngayon ko lang siya ilalagay para hindi masyadong umanghang. Tikman muna tapos dagdagan ng asin kung kulang sa alat. Mga ilang kulo lang yan mga soy. Ang ating ginataang crab ay okay na. Simple lang mga soy, pero napakasarap at espesyal na ulam. Mas bagay pa kung may kasamang malamig na kanin sa probinsya. Ang sarap! Mangan tamu!